Umaga sa inyo mga idol. Tara, samahan nyo ako, mamalingki tayo ng ating mga kakailanganin ngayong araw na to. Ayun mga idol, proceed na tayo. Pupunta na tayong palengke. Tawid tayo ng kalsada. At muli, akyat na naman tayo ng tulay sa mahiwagang tulay. At ayun mga idol, makakasalubong natin yung mga vendor ng buko. Shout out sa inyo mga idol, napakasipag ng lahat. Ayan, kahit mahirap mabigat, tiyaga lang sila mga idol. Mga idol, tirik na yung araw. Medyo tinanghali tayo mamalengke. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol. Maliwalas. Yun nga lang, mainit na. Ayun mga idol, busy-busy na naman yung mga tao ngayon sa pagpasok sa mga trabaho nila. Ayan. Ayan. Mga idol, tatawid tayo. Yeah, takbo, takbo. Oh. Medyo mahirap tumawid. Dito na tayo sa palengke, oh. Ang dami namimili. Ayan. So ayan mga idol, babayaran na natin yung binili natin. Ayan. Tinitimbang na. Ah, pre, bayad ko.
Baka may 7 ka dyan.
Ayan. Wala, pre. Mga idol, nabili na natin yung ating gulay na bibili, no? So proceed naman tayo, bibili tayo ng karne ng baboy. Pansasahog natin. So ayun, dito tayo bibili kay Suki mga idol, oh. Gaganda ng karne na naman niya, oh. Diba? Idol, nabili natin yung karne. Punta naman tayo sa isdaan. Tingin tayo ng isdang mabibili. Mga idol, daming tao. Siksikan na naman. Pasok tayo dito sa loob. Bangus. Ah, mga manok. Tingin tayo ng manok.
Ano to boss? 123.
Ayun, 123. Sige boss. Pawisan na tayo mga idol. Ang init. Napabili tayo ng manok. Pagbubat daw, shout out sa idol. Kakaiba ngayon, daming, mas maraming tao ngayon mga idol. Kuya, nagtutulits pa oh, mga idol, oh. So, kailangan sales stock talaga. Ayan, dito na tayo sa isdaan mga idol. Bibili tayo ng ano, tambakol. Ayun oh, ang ganda ng kulay. Ayun yung sa atin, 208 mga idol. Idol, yung nice slice na binili natin kasi mas mura at saka okay din naman para pagdating ng bahay di na tayo maghiwa-hiwa. Hugasan na lang natin at piprituin. Hindi na natin No, kagawad.
Waterproof.
Kagawad na sa lubong ko mga idol. Biglang hinawakan yung kamay ko, nagulat ako.
Kalbo, hey! Shout out sa mga kalbo. <laughs> Ang daming tao, mga idol. Mga idol, uwi na tayo at magluluto na tayo. Medyo, kwan, hindi na natin kakayanin lahat buhatin. Babalik na lang tayo ulit bukas ng mga ating lulutuin ulit. Ayan, mga idol, tatawid na naman tayo. Medyo ang hirap tumawid talaga. Dami sasakyan. Tayo. Hop. Kabila, kabila, kabila. Uy, ang hirap tumawid. Pala, naalala ko, mga idol, nagpapabili nga pala si nanay ko ng ano, itlog. Ayan, dadaan tayo. Bibili tayo ng itlog. Dito tayo bibili. Ayan ang mga presyo ng itlog ngayon, oh. Itlog maalat. Ayan. Yo, mga idol, oh. Sarap, oh. Nanghihikayat. Masarap to pang almusal. Ayan, oh. Ayan, mga idol, ang bibili natin yung tigpa 550. 12 piraso, ayan. Binabalot na ni Kuya. Nabili na natin yung itlog na pinapabili ni nanay ko, mga idol. Uwi na tayo. At nabili na natin lahat. Tawid ulit tayo. Tawid ulit tayo, mga idol. Ayun. Mga idol, sure na, uwi na tayo. Nabili na natin lahat. At ito, on the way na tayo. Pawisan na ang inyong idol, mga idol, oh. Ang init. Na naman tayo ulit sa, kwan, Mahiwagang Tulay, mga idol. Yan. Lang, mga idol, habang naglalakad ako. Ay, sa wakas, kumulimlim, mga idol. Ang init pa naman maglakad dito. Whew, kakapagod din. Naman natin yung mga hero natin, mga idol, na tagalinis ng ating ilog. Pero meron tayong mga kababayan na talagang, alam niyo na, walang pakialam at walang pakundangan sa pagtapon ng basura. Ayan, oh. Tayo sa ating tulay. Takbo tayo, mga idol. Yun, nakatawid din tayo sa wakas. Napaka-busy talaga ng araw na ngayon. At nadaanan nga natin si Kuya, oh. Napakatiyaga magtulak ng kanyang kariton, mga idol. At paakyat pa yon. Tapos yung iba nagpapaka, ayun bang ano, puro reklamo lang sa buhay. Pero yung iba patuloy sa paglaban at naghahanap buhay ng patas. Ayun, dadaan ulit tayo sa eskinitang dinaanan natin kanina papasok doon sa kabilang street, mga idol. Ayan, nandito na tayo, mga idol. Papasok na tayo dun sa bahay ni boss. Ayan yung bahay ni boss, mga idol, oh. Pasok na tayo ng gate. Magdo-doorbell tayo, mga idol. Magbukas ng gate. At ayun nga, si Pau Pau, makulit na aso namin ay ayun, oh. Pau! Mga idol, nakatingin dito. <laughs> Nakatingin na. Makulit pa naman yung asong yan. Ayun, mga idol, pagbubuksan na tayo ng pintuan ni nanay ko. Ayan nga pala ang nanay kong napakaganda.
As mga idol, pawisan ng inyong lingkod at ayun ang nanay kong nagbukas ng gate para sa atin. Dito na tayo sa bahay. Ayan. Ayan mga idol, lalapag na natin sa lamisahan yung ating mga pinamili. Dahan-dahan lang at may itlog tayong binili. Baka mabasag. Ayun, ayun. Mga idol, maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin sa pamamalingki. Ayan. At sa nanay kong nagbukas ng gate. Ayan, maraming salamat po at isang mapagpala at magandang araw sa inyo mga idol. Shout out sa inyong lahat.